No? So maraming nagtatanong at maraming nalilito, ano nga ba yung dapat ilagay sa battery? May gumagamit ng tubig baterya na tinatawag na battery solution. At yung kadalasan na naririnig nila is yung asin at mainit na tubig. No? Pwede nga ba sa battery natin yon? Battery to, no? Pwede nga bang lagyan ng mainit na tubig at saka asin? Para sa akin mga kabiker, pwede at pero, no? Pwede siya. Kasi kadalasan naman sa atin ang kinakarga natin is yung distilled water. Pero minsan nagkakabit tayo ng battery solution, which is tama naman yun, no? Pero yung iba kasi, pagkakaalam nila na na-experience din nila na maglagay ng mainit na tubig at saka asin. Minsan nga, hindi na siya mainit. Tubig na lang at saka asin. O kaya tap water, basta't merong asin. Ano? So, pwede siyang ilagay. Yun naman ang tanong eh. Pwede bang ilagay? Pwedeng ilagay. Pero, yun ba yung proper talaga na nilalagay para sa tubig baterya natin? Kasi itong battery, hindi lang naman naglalaman to ng raw materials like mga plate, sulfuric acid, electrolyte. Meron din siyang hydrogen and oxygen na explosive gas, no? So yun yung mga type na nasa loob niya na hindi natin inaakala na sumasabog din.